Bandam, dahan-dahan lang ha. Baka, ma- baka matinik ka.
Dahan lang.
Ha?
Pa- papatingis lang.
Oo. Hindi, kain lang, Bandam. Pag si Bandam talagang kumain, parang matatakam ka talaga eh. Oo.
Tatakam na yung dalawa, oh.
Iba dito kumain sa labas natin, Marcel. Ngayon, experience mo na mag-boodle fight sa labas. Ate Marcel, okay ba?
Sabay pa ng saging, oh.
Ha? Ngayon ka ulit makapag-boodle fight? Kasama natin yung mga karpintero ng Daddy Frankie. Mami Lisa, okay, sarap yan.
Kain tayo isa. Isama tayo sa kanila.
Oy. Bandam!
Oo, ano,
Okay ba?
Mangga.
Mangga.
Mangga yan?
Mangga.
Mangga, mangga, oo.
Mangga.
Kain tayo, kain na.
Mangga bagoong.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Oh, sarap niyan. Mangga with bagoong.
Mangga with bagoong, sarap.
Labong. Saluyot.
Masarap yung labong.
Labong saluyot.
Nagpapos si Kuya Bandam.
Ay, sarap.
<laughs> Sarap Kuya Bandam.
Hmm, kaya
Wala na saluyot.
Sili.
Mm, sili.
Sili.
Siling labuyo. Mm, sige. Ay, sino bang wala pa dito?
Hindi siya labong. Yo.
Kain lang, Bandam. Ma mahilig pala sa labong si Bandam, ano?
Paborito niya? Paborito ni Bandam.
Paborito ba, Bandam, labong?
Hmm.
May labong.
Labong to tawag dun.
Labong. Bagong pitas. Sa labong yan, Bandam.
Hmm.
Ayun mga kababayan, ah, nakipagsalo-salo ang mga angels natin dito sa mga karpentero. So, gusto nilang makipag-boodle fight, so sinama natin sila. So ito, samahan nyo kami mga kababayan. Tanghalian po. Nandiyan si Bandam, si Ate Lisa at Ate Marcel. Ate Marcel, masarap yung labong. Nag-i-enjoy si Ate Marcel, oh, saka si Ate Lisa.
Mm.
Lalo-lalo na si Bandam. Yun, samahan nyo kami mga kababayan sa munting salo-salo.
Kaya ko ubusin yung tilapia na Bandam.
Boodle fight dito sa shelter ng Daddy Frankie yung ginagawa.
Ang dami ah.
Yun, gustong-gusto na Ate Marcel, oh.
Kaya na yan, Uncle. Kuya Bandam pa.
Kain lang, Bandam. Mmm, sarap. Sarap ba?
Mawa. Ano ito mga
Tubig. Sige, kuha tayo ng tubig. Nandito lang yung tubig sa likod. Kuha lang yung tubig dyan sa likod, ha? Ate Marcel, ha? Hmm. Hindi, kain lang. Ate Marcel, ha? Fresh na fresh. Bagong ligo. Dito lang yan, kay Daddy Frankie, ang labong. Nagluto niya nata si Kuya
Labong tuloy.
Ano sila?
Kagawad, ah. Nagluto, ah.
kawayan. Sa puno ng kawayan, mga tubo-tubo.
Diyan po sa likod?
Mm-hmm.
Mm.
Ano talaga yan, no? Budol pa eh.
Naubos eh. Naubos yung mangga.
Ang sarap, classmate, ah.
Sarap!
Tumang.
Ang sarap daw, sabi ni classmate, oh.
Walang, walang ibang katulad.
Walang ibang katulad. Dito lang yan sa Philippines.
Ito lang yan.
Bandam, dahan-dahan lang, ha. Baka, ma baka matinik ka.
Dahan lang.
Ubusin mo yung kanin.
Ha?
Pa, papatingis lang.
Oo. Hindi, kain lang, Bandam. Uy, masarap, Ate Lisa, ng ano, no? Ate Marcel ng bagoong, no?
Walang ibang katulad ang sarap ng labong.
Pa, meron pa dito, labong oh.
Saka pritong tilapia. Gurami.
Kuha lang, kuha lang.
Labo.
Mm, mm. Paborito ni Bandam pala yung labong.
Uy, Bandam, oh. Talagang nagustuhan ng labong.
Oo.
Mm.
Ay, sarap.
Sarap, Bandam.
Uy, talagang sinaserba niya ng ano. Alagang-alaga niya yung mga angels, oh.
Malamig, malamig, malamig. Ayan, pati pala eh.
Thank you, Kuya Bandam.
Labong yung talaga, oh.
Oh.
Ay, Diyos mo na yan, ayan.
Pag si Bandam talagang kumain, parang matatakam ka talaga eh.
Tatakam na yung dalawa, oh.
Oh.
Kain din yung dalawa, oh. Hindi na ako.
Sarap na sarap si Ate Lisa. Sarap, Mami.
Saliwa tampo, pati saluyo.
Opo, ma'am.
Ano sabi niya?
Oo nga po, uh, dito sa may saluyo.
Opo.
Maya may balas.
Opo, Mami.
Hindi ito.
<laughs> Opo, Manong.
Opo, manong.
Ah, very good.
Kulang may saluyot to. Kami ta amay aliwan makulo niya. Malupalo to labay ko. Amay. Ang tagdag mo.
Masarap ang kain sa labas, Ate Lisa?
Oo, sir.
Wow. Ate Marcel, masarap kumain sa labas?
Ito tumbok, arman.
Ano masabi mo sa mga boys, Ate Marcel? Pogi ba sila? Mga karpintero? Ganda ng tao ni Ate Marcel eh. Ha?
Labong to ng lupa ni Daddy Frankie?
Opo, doon oh, sa kawayanan, kinuha yan.
Diyan?
Gusto mo manguha ng labong?
May kuhaan kayo kayo dito?
Doon, sa kabila. Oh, sarap ng kawayan ng Daddy Frankie, no? Sarap. Wow. Nguyain mo mabuti, may ngipin ka pa ba? Kaya pa? <laughs> Si Bandam, oh. Talagang takam na takam, oh. Oo, tinik. Yung tinik, Bandam. Oh, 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 oh. Oh, yung tinanggal ang tinik. Sarap na. Yummy na.
Anong lasa ng kanin na ito?
Delicious.
Bao ba to?
Oo.
Iba yung pagkaluto dito?
Iba dito kumain sa labas na, Ate Marcel.
Oo.
Ngayon, na-experience mo na mag-boodle fight sa labas.
Harap ko pa si Bandam.
Mm. Uy. Mukhang may pag-ibig na mumu ah. Bandam, ano masabi mo sa kay Ate Marcel?
Maganda si, si Martin.
Uy, maganda. Natibok ang puso mo.
Hmm. Malapit ko, titipag ang puso ko.
Ay, na, bakit hindi pa ba natibok puso mo kay Ate Marcel?
Hmm.
Ah, malapit nang tinamaan na.
Hmm.
Kunti na lang.
Love ko eh.
Love, paano? Love mo na siya.
Oh.
Mabilis naman.
<laughs> Mabilis eh.
Mabilis. Paano gaano kabilis?
Hmm. <laughs> Mabilis ang araw.
Kasing bilis ng araw na lumilipas.
Hmm.
Wala na.
Wala na siguro, sir.
Wala na siguro, no?
Oo, sir.
Yung Mamang Diyos, wala na nga, oh.
Wala na.
Wala na, naubusan ka na.
No, no, naubos na, Col.
Ubus na. Si Bandam tumirada. Oh, hanggang di pa tapos.
Ano na lang bro.
Bandam, ikaw ang tirador talaga ng mga tira-tira. Na? Sayang ka man.
Sayang.
Ay, sayang. Oo, ta wag tama 'yon, Bandam. Wag magtira ng ano, no. Wag mag-iwan ng tira, no. Ayan. Bandam, busog?
Ah, naputog.
Ate Lisa, busog ba?
Oo, sir.
Wow, Ate Marcel. Busog na busog, wow. So thank you so much sa ano sa kay Kagawad sa kanyang labong, no? At siyempre sa ating cook, si Kuya J C, no? Maraming maraming salamat.
Ikaw ba nagluto yan, Kuya Jose?
So, uy, na ano masabi mo Ate Marcel sa ating ating labong?
Saan siya nagluto dito?
Masarap ba? Masarap?
Oo.
Ah, Ate Lisa, masarap ba?
Oo, sir.
Busog?
Oo, sir.
Ayun, tumataba-taba na yung mga alaga ng Daddy Frankie, oh. Thank you so much sa ating founder, Daddy Frankie Official.
Busog na busog.
Uh, i-follow po natin at i-share ang mga video niya. Malaking tulong po yon sa kagaya nila na natutulungan ng Daddy Frankie. So maraming maraming salamat sa buong team. So, paalam na tayo.
Tayo, hindi kailangan.
Ito, datalante.
Ayun, paalam.